Nagpaalam po siya sa amin noong October twelve. Kinabukasan po namin siya hindi makontak.
Eventually, nalaman yung may boyfriend siya, di ba? Sino itong nalaman yung karelasyon niya? Si Police Major
Opo.
Ah,
Opo.
Alan Avena de Castro.
Opo. Opo. Naka-receive po ako ng chat at text. Alam ko po kung sino ang kikitain niya. Si Police Major Alan De Castro daw po.
Mga respondent o yung akusado, ito sina Mayor De Castro, uh, Jeffrey Magpantay, ay ma-issuehan na subpoena for them to answer sa hablang inihain namin laban sa kanila po.
Magandang hapon po, Nay, Tay.
Sir.
Magandang hapon po kay sister.
Magandang hapon po.
Uh, so kukuha tayo ng update. Si Mary ang nakatutok na reporter. Nandito si Mary ngayon, kaya pala nandito sa studio. Sa P N P side, ano nang resulta sa ginagawa investigation?
Bali, ang uh, nangyari po kasi, Idol Raffy, doon po sa sinasabing may nakakita nga daw po na may naglipat ng katawan daw po ni uh, Catherine na may mga dugo daw po sa isang uh, S U V na kulay red
Sherry?
Opo.
at uh, pina-D N A na po ng uh, kapulisan po natin yung uh, S U V at uh, meron na daw pong resulta ng uh, D N A. Uh, meron din pong na-recover doon ng uh, hair strands, Idol.
Pagkakaunawa ko po doon sa imbestiga ng C I D G, parang nakita na po yung pangalan noong, noong may-ari noong sa, pulang sasakyan. Pero parang wala naman pong sinasabi pang iba, basta wala po siyang plate number. Yun po ang pagkakaunawa po namin.
Yung kaunahan pong may-ari po nung sasakyan.
Kay
Colonel Jean Fajardo, spokesperson ng P N P. Magandang hapon po, Colonel.
Magandang hapon po, uh, Sir Raffy.
Opo, Colonel, ano na pong pinaka-latest dito po sa kaso ni uh, Miss Catherine Camilon, yung beauty queen na nawawala?
Nilabas na po ng forensic group yung uh, resulta po ng ginawa po nila uh, D N A uh, filing doon po sa mga hair strand na na-recover po doon po sa Red Honda C R V at lumalabas po sa kanilang uh, D N A profiling na yung hair strand po uh, nag-match po sa D N A profile po ng magulang po ni Miss Catherine Camilon po.
Ayun, okay. Pati yung blood?
Yung uh, hair strands pa lang po,
So, ibig sabihin, napakalaking probability na yun po ay kay Catherine Camilon. Ang tanong ko lang po, paano ho kayo nakapag-recover ng hair strands doon sa Red C R V na yon? At sino po may-ari ng Red C R V na yon?
kung malatandaan na, sir, noong November ninth ay uh, uh, meron pong reported na uh, abandoned Red C R V dyan po sa may uh, uh, barangay uh, Dumuclay, Batangas City at nai-report po ito sa C I D G at immediately ay uh, pinuntahan po nila itong ilang lugar dahil nga meron na po tayong hinahanap na Red C R V dahil uh, meron po ang witness na nagsabi at uh, pumunta po sa media sinasabi na noong uh, October twelve po ay may nakita po sila ng tatlong kalalakihan doon po sa area na nabanggit na may inilip Po ang babae mula po doon sa Nissan Juke na pagmamayari po ng uh, ni Catherine at inililipat po ito sa isang red C R V Honda.
Okay.
Kaya as a result of that po ay uh, pina-forensic examination na po natin itong red C R V at doon na po, Sir Raffy, nakita itong uh, possible uh, blood samples at saka hair strands. As to the owner po, Sir Raffy, ay uh, na-trace na rin po ito base doon sa chassis and engine number na pagmamayari po ng isang uh, individual na nakatira po dyan sa Las Piñas.
Okay.
Tahan po siya, sir, na uh, Highway Patrol Group at A D G ay sinasabi po niya na meron, na naibenta na daw po niya itong sasakyan as early as twenty thirteen at hinihintay po natin uh, magpresenta po siya ng ebidensya kung kanino po niya naibenta itong sasakyan na ito.
At nasabi niya ho ba kung kanino niya po naibenta?
Hindi na matandaan according dun sa kanyang statement, subalit uh, nag-commit po siya na makikipagtulungan at hahanapin po niya yung deed of sale dahil halos sampung taon na po yung nakalipas, but uh, siya ay uh, in constant communication po sa ating mga investigate-, investigating unit po.
Okay, kasi po, uh, kung twenty thirteen pa yan, that's ten years ago, eh dapat every year kapag nagpaparegister yung bagong may-ari, eh siya yung magpipresenta ng I D to prove ownership.
Tama po, sir. Kaya meron din po tayo, uh, sir, na sinampahan na isang individual for carnapping and uh, as a result po ng ating investigation na siya pong uh, current owner po nitong uh, sasakyan at lumalabas nga po na hindi na ilipat yung pangalan na ito doon sa current uh, possessor po. Na yun na kinasuhan din naman natin, sir, for uh, dahil po niya ma-explain how come wala pong mga dokumento na magpapatunay uh, pag-aari po niya itong sasakyan po ito.
Okay. So pwede mo makuha yung pangalan nung uh, currently nakaregister sa kanya?
Sa i-text ko mamaya, Sir Raffy, uh, wala lang po ako, sir, na ngayon, sir, na dokumento, pero ibibigay ko po yung pangalan, Sir Raffy.
Okay. S- s- sige. Yung registration mo ba expired? Yung car registration, yung plaka o current?
Yung uh, plaka, wala pong plaka, Sir Raffy, nung ma-recover po natin itong sasakyan na ito, pero na-trace po natin yung ownership based po doon sa chassis number.
Okay, sige po. Yep.
Kukuha po ako ng update dyan, Sir Raffy, at uh, bibigay ko po sa inyo po, sir.
Kilala niya ho ba si Major nung tanungin niyo po?
Uh, he denied any knowledge about dito sa kaso po involving Miss Catherine Camilon, sir.
Nasaan po ngayon si Major?
Kasalukuyan po siyang under restrictive custody sa headquarters po ng Police Regional Office uh, four A po dyan po sa Camp Vicente Lim po.
Okay, pero wala pa pong kasong inaisasampa sa kanya?
Meron na po, sir, uh, noong November fourteen po ay nagsampa na po tayo sa Batangas Prosecutor's Office ng kasong uh, kidnapping and serious illegal detention laban nga po dito kay uh, Major uh, De, De Castro at isang uh, Jeffrey Ario uh, Magpantay at two other John Does. At uh, iniintay na lamang po natin ilabas ng Prosecutor's Office, uh, Sir Raffy, yung uh, resolution po.
Okay. So habang gumugulong yung kaso sa Fiscal's Office, At lumabas yung resolution at maraffle yan sa isang judge at lumabas ng warrant, dyan muna sa, sa kampo ninyo under restrictive custody at hindi siya makakalabas.
Tama po, sir.
At Colonel, asahan ko na hindi po makakatakas yan.
Yes, sir. Yun naman po, sir, ang commitment po ng ay uh, President.
So when you said restrictive custody, siya po'y nakapaggala-gala dyan sa headquarters?
Nandun po siya sa kampo, uh, Sir Raffy, ng uh, regional headquarters po ng uh, Pro four A. Nandun po sa isang uh, uh, lugar po doon, sir.
Okay. Okay. Sa loob ng kampo siya, pero he's allowed na gumalagala.
Hindi po, sir. Uh, restricted po ang movement niya. Nandun lamang po sa kampo po doon para dinidinig po itong kaso at gumugulo na rin po, sir, yung kasong administratibo laban sa kanya.
Oo nga po, ma'am. Restricted siya sa isang lugar dyan. So ibig sabihin, pwede siyang tumakas kung gugustuhin niya.
Meron pong nakabantay po sa kanya, Sir Raffy, ng mga pulis natin po.
Is it possible kung siya ay ilagay sa loob ng selda? Is that possible? Is that okay?
Ah, sa ngayon, Sir Raffy, ay hindi po siya nakakulong dahil ongoing pa po, sir, yung, uh, yung case build-up and evaluation. Subalit kung uh, ito po ay uh, papasok na po doon sa level po ng preliminary investigation at meron na pong uh, resolution po at maisampa na po sa korte at mailabas yung warrant of arrest, ay po pwede na po natin siya, sir, uh, iserve yung warrant of arrest para ikulong po siya.
Opo. So nakahold po siya restrictive custody. Wala ho pa bang ibang kaso administratibo na isampa sa kanya?
Meron na po, Sir Raffy, uh, yung Regional Internal Affairs Service o grave offense po itong uh, isinampang crimin, uh, admin case sa kanya at criminal case. Kaya po restricted po siya, patuloy po siya at binabantayan po ng uh, ating kapulisan at po natin, uh, Sir Raffy, uh, sa ating mga kababayan na hindi po ito makakaalis po doon sa kanyang kinalalagyan ngayon.
Opo. Opo, ah, naintindihan ko po, Colonel. Pero ako po'y sigurista kasi. Gusto ko lang po maniguro na using that administrative case that has already been filed against him by the P N P, then baka pwedeng sa loob po siya ng selda. Maski sabihin natin, sariling selda lang niya, wala siyang kasamang ibang mga inmate doon, preso. Para sa sarili lang niya, and then sa loob siya ng selda at hindi siya makakalabas.
Sige po, sir, sasabihin po natin yan, sir, sa Regional Director po, sir, ng uh, ng Pro four A kung possibility, possibility po na mailipat siya sa isang uh, selda po habang dinidinig po ito. But as we speak po, uh, we were assured, sir, by Regional Director po ng Pro four A.
Sige, mag-assure po si Regional Director. Pero pag nakatakas na, ang sasabihin lang, ay sorry, nakatakas, hindi namin ginusto yan, pero pasensya na. Eh wala na, tumakas na yung tao.
Uh, yeah, he is under strict uh, security na twenty-four oras pong binabantayan ito at hindi siya basta-basta pwedeng lumabas kung asaan man siya hinold po ngayon.
Ngayon, wala ba siya sinasabi kapag siya po'y tinatanong ninyo, inimbestigahan?
Well, he opted to remain uh, silent, Sir Raffy. Uh, in fact, even nung pinatawag po siya ng ating Chief P N P ay uh, mas pinili po niya na wag na lamang pong sagutin at sinasabi po niya, sir, na uh, sasagutin na lamang po niya yung mga reklamong isinampa po sa kanya.
Okay. Tama po, Colonel. Karapatan niya po yun. Hindi po natin pwedeng pilitin.
Andito po kasi si nanay, tatay at saka yung sister. Meron kayong gustong itanong sa kapulisan natin kaya po kayo napunta rito kasi gusto niyo po makipag-communicate sa P N P. Ano pong gusto niyo itanong, Nay?
Ako po, wala naman po ako ng ibang gustong malaman, sir, kundi yung ah, mapadali po talaga ang pagkakita sa aming anak. Yun na lamang po talaga ang gusto namin ngayon dahil mahigit na nga pong isang buwan. Wala ho talaga kaming alam na kahit na ano sa kanya.
Okay. Okay, Tay, meron kayong gustong itanong sa pulis natin, sa P N P? Tay?
Ah, tulad po ng sinabi ng asawa ko na sana po eh makapagtulong na po sila at ng para po madaling makita po ang aking anak.
Okay, si sister, sister, meron kayong gusto itanong?
Ako po wala naman po ako masyadong tanong kasi po ginagawa naman din po nila yung kaya nila. Ang, ang sa akin lang po, ang mahalaga lang po sa amin ay yung kapatid ko po na sana po malaman na po namin kung ano na po ba talaga yung totoong nangyari sa kanya.
Okay. Colonel, alam ko tuloy-tuloy ang ginagawa niyo yung pag-iimbestiga. Sa patuloy niyang pag-iimbestiga, wala pa ho kayong lead kung nasaan po itong si Miss Catherine?
Uh, sa, sa ngayon, uh, Sir Raffy, ay wala pa po tayong uh, nakukuhang uh, matibay na ebidensya that will lead us to the possible location po ni uh, Miss Catherine. Pero hindi po tumitigil, Sir Raffy, yung P N P po sa investigasyon po na ito dahil uh, gusto po naming mabigyan ng uh, closure po itong uh, kaso na ito. At gaya po ng pamilya, Sir Raffy, ay umaasa pa rin po tayo na makirecover po nating buhay si Miss Catherine uh, Camilon po, sir.
Okay. Wala ho bang mga testigo o C C T V na lumutang na pwede hong gamitin bilang ebidensya na para maging lead sa ginagawang investigasyon niyo ngayon?
May mga na-recover po, uh, Sir Raffy, na mga C C T V footages po yung uh, C I D G na siyang nangunguna sa investigation na ito. At ito nga po yung mga, mga lead na sinusundan nila para ma-zero in po yung mga possible na mga locations na pinagdalhan po sa kanya, sir.
May nabanggit po kanina na Magpantay.
Ito pong uh, Jeffrey Magpantay, sir, ay uh, personal driver po ito ni Major De Castro. At ito rin po yung uh, isa sa tatlong uh, kalalakihan na positively identify po ng dalawang Uh, witness po natin na nagsakay sa isang dugoang babae, palipat po doon sa C R B na red po.
Si Magpantay po ay isang pulis din?
Civilian po, Sir Raffy.
Okay, nasaan po itong si Magpantay ngayon, ma'am?
Hinahanap pa rin po natin na uh, Sir Raffy, at uh, gusto ko na rin pong kunin itong pagkakataon na ito upang manawagan kung sino po, sir, ang meron pa pong uh, mga impormasyon para po sa ikalulutas po ng kaso na ito at uh, maaaring may alam sa possible location nga po nito mga suspect na kinasuhan natin, ay sana, sir, ay makipagtulungan sila para mabigyan din po natin ng uh, kaukulang progress itong kaso po na ito.
Sige po. Okay, so si Jeffrey Jepoy Magpantay ay personal bodyguard, driver ni Major. Sino pa po yung isa?
Tatlo po yung nakita ng mga witness natin. Isa nga po doon, sir, si uh, Mister Magpantay. Yung dalawa po, sir, ay unidentified po. Isa lang po yung na-identify po ng witness natin doon sa tatlong nakita nila. Ito po si Magpantay po, sir.
Si Magpantay po ay nagtatago na.
Yes po, sir.
Na na-check nyo na po sa mga posibleng pagtitirahan niya mga kamag-anak at wala po siya doon?
Ongoing po, sir, yung ating uh, manhunt operation laban po sa kanya doon sa mga lugar na posibleng kanyang uh, kinaroroonan, sir.
Okay, ano naman pong reaksyon ng mga kamag-anakan ni Major tungkol sa kasong ito, Colonel?
Well, uh, hindi ko po sila personal nakakausap, sir. Subalit itong kaso po na ito ay laban po kay Major De Castro na alam po natin na isang pamilyadong tao, but yung pamilya po niya ay nakiusap na na wag na po silang idamay dito sa kaso na ito at uh, hayaan po yung kanilang kaanak na sagutin po yung reklamong isinampa sa kanya.
Okay. Opo, ma'am. Gaano po katagal sa serbisyo si Major, Colonel, ma'am?
Mga more or less na um, almost uh, fifteen years na po ito, sir. Ito po ay uh, batch uh, two thousand eight po, kaya major na po siya. So more or less, sir, Sir Raffy, ay mahigit uh, close to two, twenty years na rin po ito, sir.
twenty years. Okay. P N P A graduate po siya.
Opo. Opo, sir. Opo.
Okay. At ano po yung uh, pwesto niya currently, ma'am?
Bago po siya, sir, uh, narilib po sa kanyang pwesto ay siya po ay uh, miyembro po, sir, ng uh, Drug Enforcement Unit po ng Police Regional Office four A po.
Ayun. Drug Enforcement Unit. Siya ho ba ay uh, pinadrug test niyo? Na baka ito po ay drug addict na?
Uh, that I have to find out, Sir Raffy, kung siya po ay uh, dinrug test po, sir, ng uh, Pro four A.
Opo. Gaano na po siya katagal na miyembro po ng uh, anti-drug uh, unit po ng P N P?
Um, my apology, Sir Raffy, uh, I don't have with me the pro, uh, Major De Castro. Ang uh, information lang given to us, sir, is dati po siyang uh, miyembro po ng Provincial Drug Enforcement Unit po.
Okay, sige po. From time to time, Colonel, uh, kami po ay may paugnayan sa inyo uh, on behalf of the uh, relatives kasi uh, pupunta po sila sa amin para kumuha ng update. Uh, now, tatawagan namin kayo at kung ano pong pwede namin maitulong na aking tanggapan, not only dito sa Wanted sa Radyo, kundi tanggapan ko Senado para mapabilis yung uh, paghanap ng hustisya uh, ditong uh, ng, uh, ng pamilya ng nawawalang si Ma'am Catherine Camilon, Colonel.
Yes po, Sir Raffy, asahan niyo po yung uh, cooperation po ng P N P uh, tungkol po sa kaso po na ito, sir.
Thank you po, Colonel.
Salamat po, sir.
Ako po ay magbibigay ng reward. Ginawa ko to noon, na-solve ko, gagawin ko ulit ngayon. Magbibigay po ako ng five hundred thousand pesos reward sa makapagtuturo sa kinaroroonan ni Jeffrey Jepoy Magpantay. Isa pong napakahalagang witness ito. Kapag naituro niyo po yung kanyang kinaroroonan at hanggang sa siya po ay nasampa ng kaso, makakatanggap po ang sino man ng five hundred thousand pesos cash coming from me, from my own pocket. Pero ko pong sarili yan. Ayan po. Pagmasdan po na mabuting pagmumukha po ni Jeffrey Jepoy Magpantay. Ito po ay personal bodyguard and driver ni Major De Castro. Siya raw po, ayon sa testigo, kasama sa nagbitbit sa katawan kay Miss Catherine Camilon papunta sa isang Red C R V Honda at nagtatago na ngayon.
Ganito ang gawin mo, Mary. Kailangan ng cooperation talaga dito. I'm sorry, I don't want to put pressure dito po sa kamag-anak ni Major na wala namang kinalaman sa kaso. Pero sa ngalan ng pagbibigay ng linaw sa isang kaso na medyo malabo pa, nahirapan yung mga pulis natin para mapabilis yung paggulong ng kaso, ma-identify yung mga tamang suspect, then ang susi rito ay itong driver. And I'm sure kung driver bodyguard ito ni Major, then kilala ito ng family ni Major. So the P N P should talk to the family of the Major para magbigay ng info. Hindi natin kailangan banggitin pa yung pangalan, pagkakakilanlan ng wife at family Major. Pero dapat mag-cooperate din yung family ni Major dito sa ginagawa investigasyon. At anong cooperation kailangan? Sabihin ng family ni Major kung sino itong si Jeffrey Jepoy Magpantay. At least doon man lang tutulong. Now, kung sumuka rito, Jeffrey Magpantay, tulad ng ginagawa ko, I'll protect you. I'll make sure na walang mangyari sa'yo at bahala na sa iyong korte. Yun yung pangako ko sa'yo. Colonel Fajardo.
Hello po, sir.
Okay, isa na lamang po. So ito pong si Jeffrey Jepoy Magpantay ay driver bodyguard po ni Major. So did you talk to the family of Major para tanungin kung sino talaga ito si Magpantay, taga saan siya? Baka pwede makita yung kanyang resume. Siyempre, pag nag-apply ito kay Major, eh meron tong resume at sinamitin niya kay Major. Maraming mga information doon sa resume na maaring makatulong sa inyong investigasyon.
Na-establish na po natin na, uh, Sir Raffy, base po sa ating investigasyon na ito po talaga ay uh, personal driver po ni uh, Mister Uh, ni Major De Castro. Subalit, uh, uh, kagaya ng nasabi ko kanina, Sir Raffy, ay uh, ayaw pong magsalita, sir, ni uh, Mister De Castro, uh, Major De Castro regarding po sa kaso po na ito, sir.
No, no, ang, ang ibig sabihin ko ay magsalita po ni Major, then yung pong family ni Major at least. Kasi kung driver bodyguard to Major, kilala to ng kanyang pamilya.
Naki- Uh, yes, Sir Raffy, nakiusap din po, sir, yung uh, family po nitong uh, ni Major na uh, ayaw na po nilang magsalita tungkol po sa kaso ba ito at nire-respeto na po natin. But uh, this will not prevent us, uh, Sir Raffy, para magkalap po ng ibang ebidensya para malocate po natin itong si uh, Jeffrey Magpantay po, sir.
Pero ma'am, anong masama doon kung kayo po, hindi man natin ibabanggitin yung pangalan ng pamilya ni Major, and I will respect that. Hindi ko babanggitin yung pang- pangalan nila, pero we're trying to investigate a criminal case.
I understand po, sir. Uh, sige po, sir. Aalamin ko po ngayon yan, sir, Sir Raffy, kung ang possibility po ng C I D ay makausap po, sir, itong pamilya po ni Mister ni Major De Castro para makakuha po ng ilang detalye.
Kasi ma'am, there's such thing as obstruction of justice po.
Justice po, obstruction ng justice po. Opo.
Ayoko makasuhan ng obstruction of justice itong pamilya ni Major. That's why ang all they need to do is to cooperate. Ang sasabihin lang nila, ayan, yan, si Magpantay, driver nga talaga ni Major, at ang pagkakaalam namin, dito siya nakatira at ito yung mga kamag-anak niya na para yung mga babanggitin mga lugar at tinitirhan niya at mga kamag-anak niya, pwedeng bantayan yon. Di ba? Pwedeng subaybayan yon.
Yan po ako personal, Sir Raffy, sa C I D G po. Baka sakaling uh, nagawa na po nila yan at kung uh, hindi pa po ay uh, ipapagawa po natin sa kanila yan, Sir Raffy.
Opo, walang iniwan to sa yung, yung nawawalang preso sa ano dati, sa Muntinlupa.
Opo.
Okay? So meron silang listahan ng mga kamag-anak. Eh lahat ng mga kamag-anak, bahay ng mga kamag-anak, eh kinasing nila, binantayan nila, nahuli.
Opo. Mhm.
O ganito rin dito.
Yes po, sir. Yes po. Yes po, sir.
So lahat ng mga kamag-anak ni Magpantay, mga kaibigan, o sigurado ako, isa doon titirhan niya, di ikutan, bantayan.
Mm.
Di ba? Tama ba, Major?
Yes po, sir.
Ay, Colonel?
Tama, tama po, sir. Ginagawa po ng uh, C I D G yung uh, manhunt operation at nasisiguro po, Sir Raffy, na lahat po ng mga na-identify natin na posibleng uh, pwedeng puntahan at pagtaguan po nito ay uh, puntahan na po nila. Pero yung suggestion niyo po, sir, ay uh, na makausap po yung personal na nila ng pamilya po, baka sakaling may makuha po ay aalamin ko po yan personal sa C I D G, Sir Raffy.
Thank you po. Maraming, maraming, maraming salamat po, Colonel. Colonel Jean Fajardo, P N P spokesperson. Mabuhay po kay Madam.
Maraming salamat po, Sir Raffy. Good afternoon po.
Ayan po, ma'am. Nagbigay na ako ng reward. I'm sure maging yung kaibigan niya siguro, barkada, tropa niya, ibebenta siya.
Salamat.
Ayan na, mga trops, five hundred thousand pesos, marami-rami din mabibili niyan. Lalo na magpapasko ngayon. Ibenta nyo na. Yan sinasabi, ibenta nyo ng buhay. Ito, literal. Ibenta nyo ng buhay sa mga otoridad nang sa gayon makatulong na kayo, di ba? Na makapag-solve ng case, makapagbigay ng hustisya, nagkapera pa kayo. Isipin nyo lang, mga trops, <laughs> magpantay, ilang mga inumin ang pwede mabili niyan. Di ba? Pwede inumin tubig, soft drinks. Marami mabibili yan. Marami yung five hundred thousand. Kasi dati nagbigay din ako ng reward.
Opo.
Ilang beses ako nagbigay ng reward dito, tuwing nagbibigay ako ng reward, nasusolve.
Mhm.
five hundred thousand pesos makapagtuturo hanggang sa masampa ng kaso, itong si Jepoy Magpantay at maikanta niya yung primary suspect, yung mastermind. Ayun, five hundred thousand. Sige po ma'am, ganun po muna tayo ha. At kung ano po maitulong ko po sa inyo, Nay, Tay, ma'am, andito lang po kami.
Salamat po ng marami.
At uh, yung aking pong tanggapan sa Senado open po kung kinakailangan po. Kung halimbawa eh parang na, nakikita natin na wala na pupunta investigation, uh, tayo po ay pwede magpatawag ng Senate hearing in aid of legislation na para talagang malaman natin ano nangyari.
Opo.
Salamat po, sir.
Yes, ma'am. Yes, ma'am.
Sir, salamat po, sir.
Salamat po.
Salamat
Maraming
Opo, ma'am.
po.
maraming salamat po sa tulong.
Opo. Magandang hapon po. Thank you.
Magandang hapon po, sir.
Thank you po. Ayun.